Mga pasimple na nagbabaka sakaling abangan.
Ay, ba yan? Ganda kasi ng tugtog.
Forever, di makaget over.
Ay, kumusta kayo? Sigurado, na-miss niyo ako, no? Ah, ako din, na-miss ko kayo, mga ka-brothers and sisters.
What?
And syempre, ngayon, nung napakinggan ko yung tugtog na yun, sobrang, sobrang napaisip ako. Bakit nga ba hindi ako crush ng crush ko? Kahit din siguro kayo, no, napapaisip kayo kung bakit di kayo nasub- masubukan na maging crush ng crush ninyo. Bakit kaya? At paano ninyo malalaman na hindi kayo crush ng crush ninyo? Alam ninyo talaga, no? Siyempre ngayon, magpe-February na next month, diba? So, alam ko kayo la, yung mga tao na naman dyan na like mga tawag doon, mga bitter pagdating ng February kasi wala silang kadate. Wala silang kadate kasi hindi sila crush ng crush nila, di ba? Masakit man isipin, pero may ganyan talaga. May ganyan talagang nangyayari na hindi kayo crush ng crush ninyo. Pero mga tao naman na crush sila ng crush nila, sobrang maswerte sila kasi crush sila ng crush nila, no? Hindi sila, hindi nila mag, hindi na nila like maranasan na masaktan, hindi na sila mahirapan mapatanong, hindi na sila mas, uh, makakaranas na kung ano nila, kung anong kailangan nilang gawin para magustuhan sila ng crush nila. So, sobrang maswerte kayo kasi crush ka ng crush niyo, di ba? Paano naman yung mga tao na hindi sila crush ng crush nila? Oo, ikaw, di ba? Hindi ka crush ng crush mo. Oh. Kaya ngayon, panoorin niyo itong video na to para malaman ninyo kung crush kayo ng crush nyo. Diba? Hello, hello, hello! Kamusta po kayo mga madlang people? Welcome back sa ating, sa aking YouTube channel. Teka lang, ayusin lang na muna natin yung ating headband na teddy bear. Illusion. Inisipan ako, ano ba yan? At ngayon, kung nakasunod kayo sa aking YouTube channel, malalaman ninyo kung crush kayo o hindi ng crush ninyo. Sobrang ganda ng tugtog, pero masakit. <laughs>
Hirap daw na ma-in love, baliw-baliw
Ayan, syempre, hindi ko na papatagalin pa. Paano nyo ba talaga malalaman na hindi kayo crush ng crush ninyo?
Kasi isip,
Teka lang, stop lang natin tugtog.
relationship.
Ayan. Para silensyo yung ating ano ngayon, para mas maunawaan ninyo kung para maano nyo agad kung kung paano nyo malalaman na hindi kayo crush ng crush ninyo. Oo, makinig ka. Ikaw. Ikaw ang sinas-, tinutukoy ko dito. Marami akong mga kilala na hindi sila crush ng crush nila. At hindi nila alam kung ano yung gagawin nila para malaman nila na crush sila ng crush nila. Siyempre, yung una ay, for example, di ba? Nag-chat kayo sa kanila. Nag-chat kayo sa kanya, di ba? Tapos, tipong nag-chat ka sa kanya, tapos nag-hello ka, tapos yung tipong, ang tagal niya mag-reply. Halos isang oras, dalawang oras, o minsan abutin ng isang araw, di ba? Yan, magtaka na kayo. Hindi kayo crush na crush nyo.
Well, it's complicated now.
Yun yung una, no?
Sabi sa'yo,
Kapag nag-chat ka, hindi agad nag-reply, huwag ka nang umasa pa. Baka hindi ka niya crush ng crush mo. Oh no, di ba?
Oh no.
ba't hindi ka crush ng crush mo? Wish mo lang, usual ang feelings niyo. Oh no, there's more to life than love. Ba't hindi ka crush ng crush
Naman natin tugtog. Yan yung una, para malaman nyo na hindi kayo crush ng crush ninyo. Yung pangalawa, yung tipong, di ba, nag-chat kayo. Nag-chat kayo sa kanya. More on messenger na kasi ngayon eh, di ba? Wala na yung text-text ngayon. Puro messenger na ngayon ang uso. Yung tipong nag-chat kayo, nag-reply nga siya sa chat nyo na halos isang araw or dalawang oras yung bago siya mag-reply. Tapos, pagka-chat niya, nag-log out agad.
Oh no.
Yan, magtaka na kayo. Hindi kayo crush ng crush ninyo. Kasi kung crush, kasi kung crush niya kayo, di ba? Magre-reply siya agad sa chat nyo, di ba? So, yun yun yung sign o pangalawa sa sign, hindi kayo crush ng crush nyo.
Hanggang sa panaginip mo'y bitin pa rin ang istorya.
Ayan, yun yung pangalawa. Pangatlo, para malaman nyo na hindi kayo crush ng crush ninyo. Yung tipong parang nafe-feel nyo na lang na like kayo na lang yung nag, nag-open ng topic, tapos siya yung parang ano lang, oo, okay lang, ah, okay naman, yung mga ganyan ng mga chatan, yak, yan, magtaka na kayo. Hindi kayo crush ng crush ninyo.
Mahal mo siya, tapos pala mahal niya daw ay iba. Why?
Diba? Kaya, kayo, tayo, kayo lang pala, kayo, na syempre, umaasa pa rin kayo na crush kayo ng crush ninyo. Yan. Ito na yung time na, na siguro mag-move on na kayo sa kanya. Sa kanya. Oo, sa kanya. Mag-move on na kayo sa kanya.
What?
Oo, ikaw, mag-move on ka na. Pero, pero wala naman masama kung, kung tatry mo pa rin, di ba? Pero, yun yung talaga yung mga sign na sa tingin ko, hindi talaga crush ng crush ninyo. Kaya, kung ikaw, kung patuloy mo pa rin na gagawin tanga yung sarili mo, umaasa ka pa rin na crush ka na crush mo, ikaw lang yung masasaktan. It's so complicated na nga, di ba? Umasa daw. Totoo. Oh no. Ask ko no. Person. Ba't di ka crush ng crush mo? Ilang tirira. Ang
What?
Oh no. Ask ko na no. Person. Ba't di ka na crush ng crush mo? Pero yun ang naman po mga ka-brothers. Sana nagustuhan ninyo or matulungan kayo para malaman ninyo or para ngayong February hindi na kayo maging tanga. Maging tanga na crush kayo ng crush ninyo. Humanap na kayo ng iba. Oo. Kasi sa tingin ninyo na gusto kayo, subukan nyo. Kung, di ba? Try and try lang talaga. Di ba? Kaysa naman umasa ka sa, oh, sa taong crush mo. Pero hindi ka naman crush. Huwag ka nang umasa pa, masasaktan ka lang. Mahirap sa damdamin. Oo.
More like unusual.
Pero yun lang naman mga ka-brothers and sisters.
There's more to life than love.
Kung, kung gusto nyo pa maraming matutunan about sa love life or ano pa mga bagay sa buhay-buhay, follow lang kayo sa aking YouTube channel.
Bakit hindi ka
At marami pa po kayo mapapanood na sa tingin ko makakatulong sa inyo sa buhay ninyo para mabug-, mabago ang buhay ninyo. Sige, bye-bye po mga ka-brothers. At huwag kakalimutan na mag-follow and subscribe po para patuloy nyo pa rin mapanood ang aking mga next video ko. Oo. Sige, ingat po kayo. At syempre, huwag kakalimutan na mag-follow. Bye-bye! Walang tugtog.